Hello guys. Nandito tayo ngayon sa labas. Maghihintay lang tayo ng bus ngayon dito. Ayan, tignan nyo nga naman ang liwanag ng sikat ng araw ngayon kahit medyo maulap. Ayan. So, ito yung poste na tinatawag nilang Fermata. Ayan, dyan hihinto yung dito sa tapat ng poste na ito, dito hihinto yung bus. Ayan. At yung hinihintay kong bus ay 223.
Ayan, nasa bus na tayo at ngayon pupunta tayo ng Termini na kung saan doon ako bababa.
So, ayun guys, nandito na tayo sa Termini ngayon. Dito halos bumababa o sumasakay yung mga pasahero dahil dito lahat dumadaan yung bus. Ayun nga pala yung bus na sinakyan ko. At bukod nga sa bus, ay meron pa, ay dito rin matatagpuan ang mga train station, especially underground train station. Ayan. Yung poste na yan. Tara, puntahan na natin. At doon tayo sasakay ng tren. Sa video ito, samahan niyo ako pumunta sa Colosseo. Okay. Ayan. Ito yung pasakay ng Colosseo.
Attenzione, ANAC informa che per lavori di rinnovo dell'infrastruttura, dal 4 luglio, nei giorni dalla domenica al giovedì, a partire dalle ore 21, la linea A della metropolitana sarà sostituita dalla B.
Okay. Tara. Baba na tayo.
A few minutes later.
So, ayun guys, nandito na ako sa labas ng Colosseo Terminal. Train. And ayan na siya guys.
At dahil mahaba pa ang oras ay naisipan kong pumunta ng Vatican City.
Tayo ng Basilica di San Pietro o mas kilala sa tawag na Vatican City, pero pupunta muna tayo ng Ottaviano.
A few minutes later.
Ayan guys, papasok tayo sa St. Peter's Square.
At bago nga ako pumasok ng St. Peter's Square, I mean mga nadaanan muna ako mga souvenir shop. Yun nga pala yung mga nabili kong keychain. Ang presyo nga pala niyan ay 1.50 euro bawat isa.
And guys, time check, 5:25 p.m. And maliwanag pa rin. Maliwanag pa rin sikat ng araw. At nandito na tayo sa loob ng St. Peter's Square. Ayan. Ganda.
Ayan, habang pauwi ako ay may nadaanan akong bilihan ng ice cream. Ayan nga pala yung nabili kong ice cream. Apat na flavor sa halagang 4.50 euro. Ayan, pumunta na ako ng train station para makabalik ako ng Termini. At mula sa Termini ay sasakay ulit ako ng bus para makauwi ng bahay. Hanggang dito na lang at tatapusin ko na ang video. Bye! Salamat sa panonood!